Dancing Sun! Nagkidlat na yun, na eh. Palisuwaw. Thank you! Thank you! Wow! Ang tingin na. Oh, yes, Mary! Thank you! Thank you, thank you! Hail Mary! Oh! Yes! Oh, Mary! Salamat ito kasi adlaw ay sakit. Dancing Sun! Yeah! Dancing Sun kita mo? Tutok ni. Tutok lang Sun. Tutok na? Yes, Mama Mary! Wow, taas kayo. Dancing Sun!
Please, thank you, Mama Mary. Thank you. Dancing sun. Wow! Wow! Woo! Thank you, thank you. Wala, kanindot. Mary. Woo! Wala, kanindot. Wow! Wow! Dancing sun. Wow! Kita. Wow! Woo! Mama Mary! Woo! Wow! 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 Nindot! Woo! Woo! Wow! Woo! Woo! The dancing sun! Oh, the dancing sun! Wow! I love you, Mama Mary! We love you! Wow! Yeah! Nadugay kayo! Wow! I love you. Wow, nice. Ay, thank you, thank you, thank you, Mama Mary, thank you. Daghang salamat. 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 Thank you. Thank you. Bye-bye. Oh, thank you, thank you. Bye-bye. Bye-bye. Oh, thank you.
Renewal of the blessing. Ang mensahe ni Mama Mary sa 106 years ago. Iyan ang gipag
Hello mga ka-faith! Welcome again to my vlog and my name is Brother Adrian Milag, and today pag-uusapan natin ang nag-viral at pinag-uusapan na nangyari sa Cebu dun sa sinasabi nilang Miracle of the Sun or Dancing Sun na nangyari sa Cebu nitong October 13, which is ito yung feast day ng last apparition of Our Lady of Fatima. Pag-uusapan natin to. So saan nga ba nagmula itong Miracle of the Sun? Ang Miracle of the Sun ay nagmula ito sa Fatima, Portugal. Noong October 13, 1970, nagkaroon ng apparition si Mama Mary sa tatlong bata na si Lucia, Francisco at si Jacinta. Sa araw na to, noong October 13, which is the last apparition of Mama Mary noong 1979, dito nangyari yung sinasabi nilang Miracle of the Sun, kung saan sumayaw ang araw sa harapan ng almost 70,000 na katao at nagpakita ang araw ng iba't ibang kulay. Siyempre, yung pangyayaring yon ay nagkaroon ng napakaraming fruits and conversion sa mga taong nakasaksi ng miracle na yon. Kasi yung message naman ni Our Lady of Fatima ay nagbigay diin sa conversion and repentance, which is yun naman talaga. Ang role ni Mama Mary is always to lead us to the sacrament, to the church, to the basic. Minsan kasi yung basic, yan yung nakakalimutan natin, which is conversion and repentance. A Miracle of the Sun na nangyari noon noong 1917 sa Fatima, nagbigay ng maraming inspirasyon at pag-asa sa ating mga Katoliko. Siyempre, noong mga panahon na yon. Alam nyo, I can't imagine kung uso na noon ng social media. Grabe siguro ka-viral talaga yung pangyayari na yan. Wala pang social media noon, pero grabe pa rin yung impact nitong Miracle of the Sun na to. At until now ay pinag-uusapan pa rin ito. Parang ini-imagine natin ano nangyari nun, sana na-document. I'm sure meron naman mga picture na nangyari yun. Pero yung real HD na nakita natin. Pero God has its own way.
Bakit noon pa nangyari yan kung kailan hindi pa masyadong advance ang technology? Ngayon, advance ang technology, bakit hindi ulit mangyari yan? Pero alam nyo, minsan, ganun eh. Ganun si Lord, ganun siya mag-work eh. We walk not by sight, but on our faith to God, to Jesus. Hindi tayo dapat masyadong mag-focus dun sa supernatural na yon. But mag-focus tayo sa ano ba ang mensahe sa atin ng Diyos. Yes, all of it, this supernatural phenomena na to ay importante sa atin, especially sa mga skeptic na minsan hindi naniniwala. Minsan kailangan pang pakita yan ni Lord eh. Isipin natin kahit na may gano'n na kahimala, meron pa rin mga negative at skeptic dyan. Pero tignan pa rin natin na grabe yung naging fruits nitong Miracle of the Sun na to. At ito ay nagpatibay ng pananampalataya ang Katoliko ng maraming tao nung nakakita nun. Nagkaroon talaga ng conversion of heart sa mga pusong hindi naniniwala. Ito rin ay nagbigay ng lakas, ng strength doon sa community na yon sa Portugal. Kasi mahirap lang yung mga tao doon. Tapos pinili niya yung tatlong payak na bata. Nagkaroon sila ng inspirasyon na patuloy magdasal at maging isang mabuting Katoliko. Kung pagbabasihan natin yung science and faith na sa kabila ng paliwanag ng science tungkol dyan sa Miracle of the Sun, na itong pangyayari na to noon noong October 13, 1917, kahit ano pang sabihin ng science na sabihin nila na ito yung nangyari, kaya ito yung nangyari sa araw, akala mo nagsasayaw kasi may mga factor yan, sasabihin nila ganon. Pero isipin natin, what a coincidence na nangyari yun ng mga panahon na yon nung nagkaroon ng apparition si Mama Mary noong October 13, 1917. Bakit mismo yung panahon na yun, the right hours, at the right time, at the right day, at the right moment na kailangan yung miracle na yun, nangyari yun? Nakikita natin, yes, God can use science, yung scientific explanation na yun, pero hindi natin maintindihan bakit nangyari yun in that own perfect time. Yun yung mahirap ipaliwanag eh, di ba? Maybe science can explain the phenomena, but the timing, how can you explain that? Sabihin natin, science and faith, pwedeng magsama yan. Pero ang pinaka-importante sa lahat ay yung nakita natin yung kapangyarihan ng Diyos ng mga panahon na yon. Na ginamit ito ng Diyos para ma-convert ang 70,000 na tao na yon. Para magkaroon ng mas maraming bunga ang pananampalataya ng mga taong nandoon na maaring nagdududa na, nawawalan ng pag-asa sa buhay, gusto na magpakamatay, gusto nang lumipat ng ibang religion. Pero dahil sa pangyayari na yun, yun yung nagbukas at nagbigay daan sa kanila, mas lalo silang lumago bilang isang Katoliko. Dahil dyan sa Miracle of the Sun na yan, alam nyo ba meron din nagkaroon ng Miracle of the Sun, allegedly, or Dancing of the Sun sa Cebu. Nangyari din to no October 13, 2023 sa San Remegio, Cebu. Sabi dyan sa video na yan, nakaranas daw ng Miracle of the Sun na gaya nung sa Fatima. At ito ay nangyari daw sa Capelinha de Fatima replica sa Cebu. Kung makikita nyo dyan sa video na yan, nakikita natin yung parang yung araw ay Para siyang nagsasayaw, Dancing of the Sun or Miracle of the Sun, at nag-iiba-ibang kulay. Ang daming mga tao ang talagang na-bless at na-inspire sa pangyayari na yan. Yan mismo ay na-feature din sa KMJS. At makikita doon na syempre in-explain din ng science bakit nangyari yon, ganyan, di ba? May mga explanation daw na hindi naman daw nagsasayaw yung araw, ganyan, imposible daw magsayaw yung araw, something like that. Yes, sabihin natin totoo yon, yung facts na sinasabi nila. Ang point kasi dito, kaya ang ganda nung sinabi ni Archbishop Palma nung kasi siya mismo ay nakasaksi nun,
Are you also a witness of that phenomenon?
Yes, I was there. I watched it for not as long as others because I could not see it from where I was sitting, and yet people are already looking at it for some time. So I have to go down and join the crowd and have seen it, a portion of what I saw. I said, like the sun, in somehow, to some extent, I would say, changing colors and like as it were, drawing and receding, and that's all. But to me, it's something not ordinary. Something not ordinary. What does it mean? I do not know. But for many people who have seen it, it's a wonderful sign from above that given the chance that we come, we gather for the Fiesta of Mama Mary, to be able to see something unusual.
ay ito ay nagbunga ng magandang fruits sa mga tao doon at mas lalo silang tumibay sa kanilang pananampalataya. Na yung moment na yon, yung pangyayari na yon, at the right time, at the right place, at doon pa talaga nangyari yon. Parang mahirap siyang i-explain why on that situation, on that moment, it happened. Ito yung parang nagpalalim pa sa mga tao nandun. Siyempre, malay mo, may ibang tao doon, nawawala na ng pag-asa, nalulugmok na sa buhay. Pero dahil doon sa nasaksiyan nila, nagbigay ito ng magandang fruit sa kanilang buhay na pinangkakapitan nila that God is real, that God is so good, that God is with them, that Mama Mary is praying for them. Diba? Kasi yung mismong replica na yan, yung Capilena de Fatima replica na yan mismo, yung na-interview ko nga si Father Shano Ubod, na siya din yung naging way para mapatayo yung replica na yan na katulad sa Fatima. At meron din mga relic dyan ng mga tatlong bata. Niremind sa atin ng Diyos yung ginawa niya nung October 13, 1917, na parang niremind ni Lord na, hey, I'm still here, that I'm with you, that your mother is always praying for you. Si Mama Mary, hindi tayo pababayaan at palagi niya tayong pagdadasal at palagi niya tayong tutulungan in times of our need. Na si Mama Mary, very powerful ang kanyang prayers. Importante si Mama Mary sa Diyos eh, kay Jesus eh. Na mahal na mahal ni Jesus ang kanyang nanay at lahat gagawin ng kanyang nanay para dalhin tayo sa kanyang anak na si Jesus. Diba yung kapatid nating si Jesus, na we are also an adopted sons and daughter of Mama Mary. Tayo ay kanyang mga anak, siya ay ating ina. Inuulit ko, hindi natin ginojos si Mama Mary. We respect, we venerate Mama Mary so much because siya nga pinahalaga ng Diyos eh. Siya nga tinaas ni Jesus. She was assumed in heaven. Dinala siya doon ng kanyang anak. Kasi importante si Mama Mary sa salvation nating mga tao. Dahil kung hindi nag-yes si Mama Mary, di siya nakipag-participate sa Diyos. Kasi may free will naman tayo, di ba? Binigyan tayo ng free will ni Lord. Pero Mama Mary chose to participate on the salvation. That's why she said yes para lumabas at dumating ang Messiah dito sa mundo. At yan ang palaging role ni Mama Mary. Kahit tanggalin natin itong mga supernatural, itong mga phenomena na yan, ng miracle of the sun na yan, bottom line, gusto ng Diyos sa atin ay conversion and repentance. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Conversion and repentance. At itong mga supernatural phenomena na yan, yung Dancing of the Sun or Miracle of the Sun na yan, yan lang ay nagiging way ng Diyos para gisingin tayo, para ipakita sa atin na, hey, I'm still here. Yung nagbibigay siya ng mga signs sa atin na mahal niya tayo. God is still in control of our life, that He loves us so much. At kaya kung nawawalan ka ng pag-asa ngayon at kung sa tingin mo na parang hindi ka naririnig ni Lord, hindi coincidence sa pinapanood mo tong vlog na to. At sinasabi sa'yo ng Diyos na mahal na mahal ka niya. Pumunta ka kay Mama Mary, magpadasal ka sa kanya, magpa-comfort ka kay Mama Mary, and she will bring you to her son Jesus. And you will experience true conversion because of Jesus. And you will experience that liberation in your life, in your soul, that happiness na never mo pang naramdaman sa buong buhay mo. I hope mga ka-faith, nakatulong at na-inspire kayo dito sa vlog na ginawa ko. Make sure na i-share nyo to sa inyong mga friends and relatives. Iniimbita ko din pala kayo na maging part ng aking supporters group. Dahil sa inyong tulong, matutulungan nyo akong mapagpatuloy itong mga ginagawa nating social media apostolate. Siyempre, ma-upgrade natin yung mga ginagamit natin sa mga vlog. Soon, hopefully, maka-avail tayo ng mas magandang camera para sa mga interview natin. Mas maganda yung mala Pinch of Aquinas, yan yung ang dream natin, mangyari yan eh. And everything will be possible with your help, mga ka-faith. So, if you want to support me in this mission, this social media apostolate, ilalagay ko yung info kung saan nyo ako pwedeng tulungan. So, thank you mga ka-faith. God bless you more abundantly.
Gusto mo bang maging isang online missionary? I'm sure sobra ka na blessed at na-inspire dito sa vlog or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Alam mo, bilang isang online missionary, hindi ka lang basta dapat nag-like or nag-comment dito sa pinanood mo ngayon. Make sure na i-share mo to sa mga friends and relatives mo. Kasi naniniwala ako, di ba, na-bless ka naman dito, na-inspire ka dito sa anumang mga natutunan mo habang pinapanood mo to. Make sure na i-share mo to sa mga kakilala mo, sa kamag-anak, kaibigan, or even sa strangers, sa newsfeed mo, sa Viber, sa Messenger, or etc. Dahil nagkaroon to ng impact sa buhay mo, dahil marami ka natutunan dito, so I'm sure na yung mga tao makakapanood nito ay magkakaroon din sila ng same blessing na naramdaman mo. We will spread the good news, itong inspiration na to sa maraming tao. So para maging isang online missionary ka, mga ka-faith, marapat lang na i-share mo to, itong vlog na to or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Okay, so thank you and God bless.